Dito tayo, mga pamangkin, sa may Andres Ilagan, dito sa may farm dito. Mukhang nag-uumpisa na rin tumaas ang tubig dito. Ayan ang tricycle. Oh. Ayan, oh. Yan, kung nakikita nyo, medyo mataas na rin ang tubig hanggang lulod kung tawagin. So papuntang Nag-iba area, yung mga paligid talagang umaapaw na yung tubig sa kalsada. Pero parang kailangan natin bumalik.
Let's go back.
So niya mga pamangkin, babalik na lang kami kasi hindi kaya. Medyo ano, malalim na rin, hanggang tuhod na dun. Mga pamangkin, babalik na tayo sa puntang poblasyon kasi hindi kaya. Punta sana kami sa Nag-iba area. Kaya lang eh di sa may Andres Ilagan, medyo baha na. Makalampas lang ng Munhay, Municipal High School. Pagbaba mo dito sa may malaking bahay dito, ayan. Ayan, unpassable na siguro sa mababang sasakyan. Pero sa mga matataas na sasakyan, kaya pa siguro kasi andito pa lang tayo sa may Andres Ilagan. So hindi ko alam ang situation papuntang Nag-iba. So babalik na rin kami. Papunta sana kami sa Nag-iba area at may pupuntahan lang. Then balik na rin kami kasi delikado. Mababa kasi itong ating sasakyan. Yan, mababa kasi yan. Kaya parang baka sakaling umabot sa ano. So yun, balik tayo guys. Ito yung situation ngayon, mga pamangkin, kung taga pupunta kayo Nag-iba o taga Andres Ilagan, itong situation ngayon, hindi ko sure kung passable pero yung mga naglalakad doon sa dulo ay hanggang tuhod na. Pero dito ay hanggang lulod pa lang. Bumalik lang kami kasi medyo mababa ang sasakyan namin. So yun ang update dito sa may Andres Ilagan area.